Alright, mga padi. So ito yung Lancer GSR na ginawa natin ng aircon, mga padi. Kung naalala nyo, ito yung nagpalit ng condenser, nagpalit ng laminated evaporator, tapos nagpalit tayo ng brand new compressor, mga padi. Tapos nag-aircon reprocess tayo, mga padi. Nito lang din tong October, mga padi. Kaso sa hindi inaasahang pagkakataon, mga padi, ito yung sinasabi ko sa inyong senaryo na kapag nag-aano tayo, mga padi, kapag nagpapagawa tayo ng aircon, especially pag nagpalit tayo ng compressor, mga padi, kaya talagang maganda na nagre-reprocess tayo, na flushing natin yung buong system natin. Kasi just in case na magkaroon ng factory defect yung mga compressor na kinabit natin, kahit brand new pa yan, minsan talaga sa 10 ikakabit natin na tsambahan tayo na merong isa na nagkakaroon ng factory defect, no? So hindi naman 10 is to 1, siguro mga 50 is to 1, kaya tsambahan talaga tayo may factory defect. So sa pagkakataon na ito, mga padi, itong ginawa natin na GSR, mga padi, nagkaroon ng factory defect yung compressor niya, no? Nagkaroon ng singaw dun sa pinaka housing niya, mga padi. So ito yung singaw na nakita namin dun sa housing nung compressor na binili natin dito kay Bossing. Ito yung compressor niya, mga padi. Ayan, dito siya nagkaroon ng leak, no? Diyan siya nagkaroon ng leak. Ayan, brand new pa yan, mga padi. So under warranty pa naman to, mga padi. Kaya ngayon, papapalitan natin to doon sa supplier, mga padi. As long as walang black oil doon sa compressor ninyo, mga padi, sure ball yan, mapapalitan yan. Pero pag merong black oil yan, mga padi, mahirapan kayong mag-claim ng warranty sa mga supplier kapag ganun, mga padi. Alright? So yun, mga padi, papalitan muna natin tong compressor na to para maikabit rin agad natin dito kay boss. Kasi nga, nakadalawang punta na dito si Bossing. Yung unang punta niya, nawawala kasi ng freon. Yung sasakyan niya, nahihilaw yung lamig. Tapos ngayon, na-check natin na yung compressor talaga yung may problema. Doon nagkakaroon ng leak. Pero doon sa ibang ginawa naman natin, okay naman, no, mga padi. So ayan, mga padi, napapalitan na natin yung ating compressor, no, napa-warranty natin. So, ano questions asked si Bossing nung binalik natin doon sa ating pinagkuhanan kasi pinakita natin yung naging issue, yung leak, kung saan nag-leak. Tapos chinek niya yung compressor, walang black oil, so automatic pinalitan naman ng ating supplier. So ayan na, mga padi, nakakabit na siya ngayon. Ayan, nakakabit na, umaandar na rin yung sasakyan natin, mga padi. Na-leak test naman natin, wala tayong nakitang leak doon sa compressor. Ayan, all goods naman na siya. Tapos, mga padi, nung nakaraan kasi wala siyang pressure switch dito, no? So ngayon, kinabitan na rin natin siya ng pressure switch. Yan, nagkabit tayo ng socket and yung ito yung pinaka pressure switch niya, mga padi. Yan, kaya meron na yan, all goods na yan.
Alright, yun mga bossing, tapos na natin itong Lancer GSR natin mga bossing, no. So yung sinasabi nga namin sa inyo mga bossing, kung nagpapagawa man kayo sa ibang aircon shop mga bossing at nagpalit kayo ng compressor ninyo, so make sure lang na malinis na malinis yung system or nag-conduct kayo ng aircon reprocess talaga para just in case na matsambahan kayo nung may factory defect na compressor mga padi, madali nyo siya mapapapalitan at mapapa-warranty, no mga padi. Kagaya ito nangyari dito. So nung binalik natin, no questions asked naman yung supplier natin, nakita na malinis yung compressor at talagang may factory defect. So yun lang mga padi, make sure lang malinis lagi ang aircon system ninyo para kung may problema man, madali ninyong makiklaim yung mga warranty ninyo doon sa gumawa at doon sa supplier din. Alright mga padi, so yun lang mga padi, maraming salamat.